Ayun, good morning, good morning, good morning. <laughs> Ayun mga kabida, no? Muli na naman tayo nagpapalaot ngayong araw na to. Dito kami sa Isla Bansan. So, dito naman kami mag-ano mga kabida, manimpalad. <laughs> So yun, shout out sa lahat mga kabida, sa lahat ng mga solid supporters, mga silent viewers, sa mga bagong nakapasok sa bahay ni Kuya. <laughs> Sa ating channel mga kabida, no? So, yun, shout out sa inyong lahat. At ano mga kabida, yan, ready na si Master, oh.
Shout out kay Alfred Ausa.
Ayun mga kabida. <laughs> Ayun, shout out kay Alfred Ausa, no? Sa lahat-lahat ng mga solid supporters.
Loila Alboro. Shout out sa'yo, sis.
Ayun, shout out Loila Alboro. At saka
Ate April, shout out.
<laughs> Yun, mga kabida, shout out. At sa lahat-lahat ng mga solid supporters, Billy Abasolo. Nasaan na kaya to si Billy Abasolo? <laughs> Biglang nawala sa ano natin, channel natin. Sana palagi kang nasa mabuting kalagayan. Billy Abasolo, yun, shout out sa'yo. Saka shout out na rin kay Randy Mahinay. At saka Randy Bermudez. Iisa lang yung dalawa is Randy Bermudez saka si Randy Mahinay. Ayun, shout out sa'yo. Kabida, yun, shout out sa'yo. At shout out na rin kay Ning Romero, Waray Vlog, at Animals Vlog. Tsaka sa mga lahat ng mga viewers natin, lahat ng mga sumusubaybay sa ating channel. Ayan, shout out sa inyong lahat mga kabida, no. So yun, subukan natin mga kabida ngayong araw na to kung anong ano natin, anong masagap <laughs> ni Master. Ano pala mga kabida, no, hindi pala namin kayo na-update nung isang araw. Nagano si Master, mangisda sana si Master mga kabida, no. Tapos pagdating niya sa baybay, nakita na niya yung ano niya, tong bangka nalulunod na. Dahil puno na sa tubig ba, at saka yung makina naabutan ng dagat. Kaya hindi nakapagpalaod si Master. Dahil mayroong ano, mayroong gusot yung bangka niya ba. May butas. Yun, may butas mga kabida. Kaya hindi siya nakapalaod. Buti na lang Marunong mag-ayos, ayun, mag-ayos. <laughs> Kaya naayos ni Master kahapon, nung isang araw, tapos kahapon ng isda. May na-upload kami kahapon mga kabida, no? So ngayon bumalik naman tayo. Sunday, happy Sunday sa lahat mga kabida. So yan mga kabida, update namin kayo kung anong mahuli namin ngayong araw na to mga kabida. So yun.
Happy Sunday.
Happy Sunday sa lahat mga kabida.
Happy Pista, Pista Senior.
<laughs>
Senior Santo Niño.
Ayun, happy pista sa lahat ng mga nagsaulog sa ano, sa pista ng Señor Santo Niño. Mabuhay kayong lahat. Ingat kayo palagi. So yun mga kabida. Let's go. Grabe dami ibis mga kabida, no? Ibis. Pulong. Ibis mga kabida, ibis. Grabe ang daming ibis mga kabida.
Tuyom. Ito yung mga kabida, no? Maulam natin araw na to. Grabe ka daghan sa latok mga kabida, no? Oh. Ah. Sus. Oh. Ano gwapo ng lato.
Sugpo si Sky ano ba? Sky ko sumka. Ah!
Halin yung lato atay.
Grabe. Oh, mali ni. Mo ni ang gina baligyan lang aning nitulo sa una.
Natong libo na tong bibi.
Oh.
Daghan tay? Daghan. Kuha ka kag usa ka tiner. Pabaligya na tong bibi. Halin mo ni
Ito yung masarap na lato mga kabida, no? Sea grips. Hindi masyadong malaki yung ano ba, yung parang grips niya. Oh. Ito ah, grabe.
Lamig.
Sarap kayo mga kabida, sarap kayo.
Pusit.
Yung mga kabida. Oh. Grabe.
Itlog ng nukos.
Itlog na ang pusit mga kabida, no?
Pusit.
Eh, ano natin yan, ibalik natin.
Balik mo yan.
Ilawin natin to.
Balik.
Dito na nakasuna.
Ini. Oh, talaga bida. Kuha ka ng madami. Ano ba ko dito? So, ano bara man po?
Kaara naman ang hangin, no?
Tira oy.
Ah! Grabe. Gigo ang mga kabida.
Tira kayo mga kabida.
Grabe, gadagandagan pero igo gihapon.
Igot pa na.
Oh, lipti. Sus.
Satu buah buat buah ba?
Ha? Nadia?
Buat lagi so.
Uy, uy, sud.
Huh, lifty mga kabida oh. Target yan ni Master mga kabida no. Gadagandagan. Pero igo gihapon mga kabida, igo gihapon.
Dagan-dagan na igo. Ako ba?
Mga kabida no, dahil abuab sa hito mga kabida no. Abuab sa hito. Mga kasama nito mga kabida no. Ang laki kasama na. Yung mga kabida. Sus. Asa ka mga kauban na ni. Oh. Grabe, sexy lang ba? Hindi makakilo ra mga kabida. <laughs> Kabuok. <laughs> Nang namalhin ng uban mga kabida, man lang siya nagpabilin mo no. Ito na lang yung mga naiwan. Naglipat yung iba mga kabida.
Wala ka dito kuya din.
Dagko kayo.
Bilin naman eh.
Ha?
Bilin ito.
Gini lagi basi namalhin no. Ayun mga kabida, grabe kadako sa butiti. Ang laki mga kabida, ang laki. Ginataan na naman mga kabida no. Grabe. Sus! Oo mga kabida. Ah, grabe kadako mga kabida oh. Sus! Grabe. Crispy chicharon na tayo mga kabida no.